Nananawagan ng ilang grupo sa mga Pilipino na magkaisa para matapos na ang pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Joshua Garcia, live. Joshua.
Yes, Dominic, nandito tayo ngayon sa Morayta, Maynila, kung saan nagtipon-tipon ang hindi bababa sa 1,000 miyembro ng Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya o Abakada para kundinahin ang nararanasan pa rin pangha-harass ng China sa West Philippine Sea. Dominic, ayon sa Abakada, ito nakikita nilang susi para matuldukan ang agresyon, pananakot at pambubuli ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino sa WPS at Exclusive Economic Zone o EEZ ng bansa. Ang magkaisa ang lahat ng mga Pilipino, maging ng mga mula sa mga namumuno para maresolba ang hindi pagkakaunawaan na naaayon sa UNCLOS at Hague 2016 Arbitral Ruling.
Kabuhayan ng mga kababayan natin na nakasalalay. Gayon din po sa atin dito sa Kamaynilaan, yung pong kapayapaan, nabubulabog yung kapayapaan natin dito sa ating mga kababayan dito sa Maynila. Ang pagsuporta po sa Pangulo ay pagsuporta sa Estado, pagsuporta sa kapayapaan, pagsuporta sa demokrasya, lalo po sa panahon ngayon.
Dominic, kwento ni Anthony na nanggaling pa ng Zambales na pangingisda ang pangunahing pinagkakakitaan at pinangtutustos sa pamilya. Hindi lang ang pangkabuhayan nila naapektuhan ng pangha-harass ng China kung hindi maging ng kanilang kaligtasan.
Apektado talaga kami dahil hindi kami makapasok sa loob ng lagoon, sa mismong loob. Sa lagi lang, pag tuwing pumupunta kami sa ngayon, nasa gilid lang talaga kami. Kasi pag nasa loob kami, safety kami. Walang hassle, malakas man ang hangin, malakas man ang halon, safety kami. Pero pag nasa labas kami, alanganin kami.
Dominic, tampok naman sa programa ng grupo ang ilang pagsasadula at pagtatanghal na sinusundan ngayon ng pagtitirik ng kandila ng mga lider ng samahan na nanggaling pa ng Bulacan, Pampanga, Zambales, Laguna at Cavite para ipakita kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lubos na suporta at tiwala ng taong bayan sa kanyang pamumuno at pamamahala sa bansa. Dominic, sa ngayon nagpapatuloy ang programa ng Abakada dito sa Morayta at bahagyang o pansamantala muna nga isinara ng otoridad ang isang bahagi ng lansangan dito, yung kalsada papuntang Recto, Quiapo at Legarda, habang nananatili naman bukas yung kalsada papuntang Quezon City at Roxas Boulevard. At inaasahan naman na matatapos nga itong programa ng grupo bandang alas 7 ng gabi. At nakausap natin ang Manila Police District at nasa 50 tauhan ang kanilang idineploy hindi lamang para siguruhin ang kaligtasan at kapayapaan dito sa kapaligiran, kundi para umagapay din sa daloy ng trapiko. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa Morayta, Maynila. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.